Happy birthday! Happy birthday to ya. Blow, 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 blow.
Blow, blow. Happy birthday,
Ang sweet nga ng celebration ng birthday ni Kuya Seve. 8 years old na nga siya at ang saya-saya ni Toni Gonzaga na lumalaki ang anak na mabait, lalo na sa kanyang baby sister. Sa birthday, kumain nga sila sa restaurant kasama ang family ng Sorianos.
Happy birthday! Happy birthday to ya. Blow, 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 blow.
Blow, blow. Happy birthday,
Happy birthday, Kuya!
8 years! Happy birthday, Seth! Around the sun! And happy Polly!
Thank you, guys.
Goodness. And me. Sebs, happy birthday! You're 8.
I just got
Hey, that's... You're so pawis, ha?
You know that I got 30,000 for free? You know that?
Why? Why?
Because Lola Yeah.
Lola Pinty gave you? Wow!
He gave me that for free. You know, for free, literally free. Like,
Tuwang-tuwa nga si Seve sa regalo ng Lola Pinty at agad na kinuwento sa kanyang Tita Alex. Binigyan raw siya ng 30,000. Napakagalante pala ni Mami Pinty.
When I say se, you say V. Se.
V.
Se.
V.
When I say Sev, you say A. Sev. A. Sev. A. Happy birthday, Sevi. You love Tata? When you're 10, Tata will get you na. Okay? You live na with Tata?
Siyempre.
Ang lambing-lambing nga ni Alex sa kanyang pamangkin. Buhos nga ang kanyang pagmamahal sa mga anak ni Toni Gonzaga. Lalo na't unang pamangkin nga si Seve.
Sebs! Say something naman. I love you, Tata.
Say it.
Say it. It.
Love you.
What's your birthday wish? What's your birthday wish?
World peace.
2P.
What's 2P? What's 2P?
2.
Chevy, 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 Chevy and Tata. We only like Tata and Chevy. Polly!
Polly! Sorry! Polly, come here. Walk again. Walk, walk. Hi, Suri. Oh, behave si Suri. Come here. Your hand, your hand.
Sa pagpunta nila sa restaurant, si Polly makikitang naglalakad ng nakapaa. At ginagaya ang kanyang kuya Seve na tumatakbo na parang ninja. Ang mga kamay kasi nasa likod. Ang sweet din at tinulungan magbukas ng mga regalo ni Polly ang kanyang kuya Seve. Tuwang-tuwa nga sa dami sa iisang box na ito.